Fish on. Uy, grouper. Good size na grouper. Grouper mga master, oh, good size. First fish natin, grouper. Kuda mga master. Fish on up. Good size. Mm. Good size mga master. Pangatlo na to mga master na kuda. Pangatlo, ayun oh. Taba niya oh. Pangatlo na to. Yung hook ko kasi kanina, walang ka, wala siyang ano, walang lock. Ayun oh, good size. Kala ko talakitok. Hagis lang tayo. Sinisindi ko lang pag ano eh, may kagat. Nakawitan lang siya, hindi bumaon. Hindi bumaon yung hook, nakawitan lang sa, gi sa gilid ng hasang. Yan guys. Barracuda. Oh. Hmm. Ayun oh. Sargo. Panglima na sana natin barracuda to guys. Ay, apat pala, apat. Dalawa yung na-unhook eh. Yun guys, ayun. Yun, sa pole. Barracuda to. Ayun guys, oh. Ay, good size. Ang laki. Ah. Ganda ng tama oh. Hmm. Good lakas. Ang lakas niya. Oh. Aray. Ang laki oh. Oh.
Yun oh. Yun na naman guys. Oh. Ay, good size. Ang ganda ng patama. Matatanggal na par. Oh. Hmm. Mga big size oh. Good size. Uy, muntik pa. Muntik pa makawala. Muntik pa makawala guys. Ito yung lure natin oh. nine grams. Ayun oh. Bangi-bangi na oh. Wala nang kulay. Gawa rin natin yung mga master. Anim na sana mga master. Buti nagpalit ako ng hook. Kumakawit kasi kanina yung hook natatanggal eh. Wala na yung sima niya, yung kawit niya. Kinalawang. Ayun na, kinagatan na si Master Arnel. Ayun na mga master. Malad niya sana. Ayun oh, balik ko balik ko oh. Bigay mo. Ipaland mo mga master. Kanina pa yung naghahunt ng mamaw eh. Ayun siya oh. Ayun oh. Woo! Woo! Nako. Malandya sana. Uy, uy, lalabas na isa. Nako, nalandya kaya. Nako po, wala yata. Putol na naman mga master. Nalusutan tayo ng isang barakuda. Nakakapanghinayang kasi mga master eh. Ayan o, oh, di. Ay, ang mga master. Oh, tanho. Sinindi ko kasing kamera. Ay, nako, sayang talaga. Dali tayo. Ayan o. Panuping. Pero hindi ganun kalaki yan. Hindi ko na sinindi kasi baka makawala. Makawala pa eh. Kanina kasi pag sindi ko ng kamera, na nakawala.
Master, patingin ang huli mo mo. Dali si Master Arnel, ayun o.
Huwag mo sabihin, huwag mo sabihin niya, popper.
<laughs> Ayan o, Master. Ayan o.
Morning glory na tawagan.
Dalawa oh. Good shot mga master. Dali ni Master Arnel.
Using, using ano, Mark T V fishing lure.
Mark T V. Ayan o, dali niya. Panalo. Sa akin, yan lang oh. Pangat to, Master.
Balik na.
Wala, barakuda. Panay anok pa.
Tatlo. Isang kanuping.
Bale.
Oh, may kanuping ka pala.
Itong barakuda sana mga master, kaso wala. Nanok. Yung isa nasa loob na, nawala na. Dali ni Master Arnel oh. Ayun oh. Ganyan, malakas naman kasi ng alon mga master oh.
Hindi ka makakuha.
Kaya
Nakaangat.